Magandang araw mga boss! For today's video, samahan niyo ako maglakad-lakad dito sa lugar namin kung saan ako lumaki at nagkaisip. Naalala ko pa nga nung bata pa ako. Takbo lang ng takbo, walang iniisip na problema. Hindi tulad ngayon, pati ikaw, iniisip ko na.
Oh my God!
Naalala ko nga nang bata pa ako, yung alam ko lang, manguha ng kahoy dito, umakyat sa puno, pero hindi ako nagpapahulog kasi alam ko namang walang sasalo.
Wow naman! Wow! Wow!
Naglalaro pa nga kami dito ng takbuhan, habulan. Hindi tulad ngayon, ikaw na yung hinahabol ko. Dito pala boss sa palayan na to, dito kami naglalaro dati, nagpapalipad ng mga saranggola. Yung natatanaw nyo palang bahay ay bahay ni Yalo Ring. Tara, kausapin po natin.
Na ako kung minsan.
Mike, kaya nagsisenyor pa man kamo ha?
Ha?
Nakabuhay pa man sa senyor.
Oo. Nakakapag ano-ano pa man.